Yung isang naman pong package ang bubuksan.
Hello mga katrip, it's me again, Majang, ang vlogger nyong retired kunyang. So eto na nga po tayo sa ating part two ng pag-unboxing ng ating balikbayan box. At gaya ng sinabi ko sa nakaraang video sa ating part one, ang laman nito ay halos lahat po ay laruan na aking ibebenta sa aking pwesto sa Tianggian. So ito po mga laruan na laman nito ay halos lahat ay sealed pa, hindi talaga nalaro ng mga alaga ko.
Mamaya ka na magkutingting! Bilisan mo na. Ah, isa pang ano at alagay ko yung ano. Ay!
Ito nga, dali mo. Tapos na ang isa! Last na! Yung cutter ba din?
Cutter ba din? Ano are ay? Pauwi pa.
Puta, balik natin yung laman, yung mga, yung mga damit.
Ano, dyan talaga yung pat.
Simulan na natin ang pagbubukas. So ayan, dahan-dahan na naman po natin yung inakater ang ibabaw dahil nakalimutan ko lagyan ng plastic.
Liligaya ka sa piling ng iba. Tang.
Magdikdik ka na. Aray. Ubaran na yan. Oh, ari oh.
Kaya na yan.
Ah, ah. Oh.
Kitang-kita nyo naman mga katrip, siksik, liglig at umaapaw ang ating balikbayan box.
Ano?
Ganyan-ganyan po talaga ang pagmamahal ng aking amo sa akin. Lahat na ibinigay, kulang na lang pati kutsara, tinidor at ang buong bahay.
Ano yan ay folder? Pwede pa yung gamitin. O, sabi sa iyo ay may magadala ka pa ng mga bag ko.
Sabi mo kasi laruan na lang. Ay, meron dyan ah.
Sabi sa iyo may mga bisuwari.
May mga lagayan dyan ah.
Hmm.
But then you hold it.
Basa na nga ni. O,
Ito tayo na naman ako. Ay, ano yan?
ah.
Oo.
Ipita na yung kahon doon at alagay doon yung, yung damit.
Ah, ipayong talaga natin yan. Hindi, ang galing Hong Kong.
Kakaunti. Ah, bading, bading, bading. O, yung aking jumper ay.
Yung akin ay nandyan. Ako ang gamit ko.
May mas ang dami.
Ito mga pambenta.
Ang dami mas. Ganyan na naman si Father. Ari yung binili kong short, bagong-bago.
Ay, nakakatamad magbukas noon. So,
Ayan, oh. Tapos hindi kasya sa akin.
abilin ko magkano?
Benta ko yan.
Magkano ano? Ganda eh.
It, eh, ano mo, i-times mo sa peso. twenty dollars.
Sabi ng mga kapatid ko ay ako daw ay simuka ng benta dahil lahat na lang na makita-kita ko ay abenta.
Times seven point thirty. Ay, kay tatay ito! Pangligo.
Ay ganun talaga pag natanda ka na, nagiging mukha ka talagang pera.
seven point thirty.
Ay, ang mahal. Wala naabot din yung fifty.
Oh. Ay, tama man din. Magkano ang ano dito? three hundred ang mga shirt na bago.
Akin na lang yan.
Walang kapakapatid sa negosyo.
Akala mo naman ay hulmahan niya ng ano.
Kahit yun na lang ang sweldo mo sa akin, oh. Parang awa mo na.
Dini sa kahon na ere, kung atuusin ay mas kaunti ang laman kumpara dun sa nauna. Pero mas matagal kaming natapos din dahil kung makikita niyo sa video, mas lamang pa yung aming daldalan at harutan. Kaya naman talagang inabot yata kami din ng mga anong oras ay ah, makakaunti pa yung aming natatanggal sa ibabaw. <laughs> Ay, ah, makakaunti naman ang laman at halos mga box-box ering mga laruan o tingnipat mga naglalaro pa ng inagaong electric pan. At isang malaking sampal naman talaga sa iyo na nagapakagalit ka sa lahat ng tao sa bahay dahil nawawala yung charger ng pambiping pinadala mo tapos yung pala ikaw ang limot na nakaiwan sa Hong Kong.
Bakit kayo nandito ikay inalagnat? Itatakbo ang langis.
Ayan, oh, nasa motor. Isa ka pa. Yan, very good. Sabihin mo pang pinadala mo, ha?
Agay! Sabi ko na eh.
Sampu din, arin.
Ay, baby yan.
Since yung ibang laruan dito may mga handle, yun na muna yung aming pinagsama-sama at yun na muna ang abit-bitin namin papuntang bahay para hindi na namin kailangan siyang ilagay sa eco bag. So yung nakalagay na lang sa eco bag yung mga walang hawakan. Dahil nga na itong pamangkin naming ito na tagabantay ay hindi siya sanay nang napermi lamang sa isang lugar. Lagi ang nasa laugan. Ibig sabihin na nasa laugan, nasa galaan. Ay ayan ang kanyang pinagagawa, matanggal ang kanyang inip. Pinaghahakwat-hakwat niya yung kahon, kung ano-ano nung pinagbubuklat-buklat niya dyan, ma-entertain lamang ang kanyang sarili. Dahil siguro naisip niya, matagal na naman kami makakabalik. Kaya ayan, oh, ganyan ang kanyang ginawa. Inapilit niyang buksan yung parang mushroom na laruan na yan ng Smurf. Spotted, usyuserang kapitbahay. Char! Peace yo, Ate Jerlyn! <laughs> Dahil ang kapalit ng kanyang pagbabantay dyan ay makakapaglaro siya ng tablet one to sawa, kaya wala siyang choice kundi entertainin ang sarili niya para hindi siya mainip habang hindi pa kami nakakabalik. Kaya tingnan nyo naman, alam na alam mo sa itsura ng bata kapag inip na inip na. Ganyang ganyan. <laughs> Busangot na ang pagmumuka <laughs> at inip na inip na, kulang na lamang magbilang ng mga nadaang sasakyan at mga nadaang mga bata doon sa may bandang doon. O, <laughs> tingnan mo, may pasayaw-sayaw pa yan. Pero inip na inip na talaga yan sa buhay niya. <laughs> Ang tagal kasi namin nakabalik niya mga part na yan dahil, ah, parang nagaluto na yata si nanay ng pananghalian namin. Tapos yung ibang mga gamit ay inaayos na namin sa bahay dahil marami pa kaming ilalagay. Kita nyo naman, di ba? Nasa ibabaw pa lang, wala pa man lang kami sa one-fourth. At may pagsukat na nga ni po na mahagip ng mata niya ang short na yan na pang boxing. O, di ba? Nagsukat-sukat na. At tinandaan niya talaga ang short na yan. Kaya pagdating namin sa bahay, sabi niya, Mami, may nakita akong short, akin na lang yun.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Ngayon po ay matutunghayan natin kung gaano nakainip ang aking pamangkin. <laughs> At nakita na naman niya ang short, o diba? Sinukat na naman. Alam mo talaga ang gustong-gusto niya, bet na bet niya yan, o.
I said, Romeo, save me, come and be a tear long, I be weak. No, you got connection in my head. I know what you're thinking now to the ground.
Ganyan ang nangyayari pag naiinip na sa buhay.
You're the way you me, me
Aminin nyo, pag naiinip din kayo, bigla na lang kayo kumakanta. Eh, hayaan nyo na bata yan, kaya pamali-mali talaga ang lyrics. Kaya tingnan nyo nangyari sa camera. <laughs> Nahulog! Ayan. <laughs> Tapos pinipilit niyang ayusin. Ibalik sa dati. Kaya ganyan yung ano nung camera. Hindi niya alam kung paano na maibalik doon sa motor.
Lagyan na ng price dyan para dyan pala nabenta na. Oh, meron na agad oh. Magkano yan?
Oh, magkano?
Hindi.
Hindi.
Kaya ka talaga wari yan.
Kay Rika pala yun. Ah, kay Rika pa ba yun? Papasko na pala yun. Ay, ano to ate?
Ah, nasaan na yung mga bading, mga alagad ko? Mga ganun ka nga ni Ayon. Ay, pepe. Ako, si Dado. Ah.
Ay, talagang yun. Panigurado talagang. Ay, nako.
Naamin ng bading talaga yon.
Diyos ko po. Lord.
Huwag mong paka, mga ampaw ko yan.
Ay, may laman yun.
Walang laman yan.
Wala.
Agam, adalhin ko yan sa ano. Akin na yung bag.
Sabi ko kargahan din at ala ko sa bayan ay hindi ko bayad.
Ay. Abay ka talaga yan. Oh, mamaya naman lang.
Ako, si Dora!
Baka meron pang may ano dyan. Ay,
Darna, Darna, Darna!
madam, ano to?
<laughs> Luwas sa din yan. Yan yung kay Bibi. Nalalagyan ng lugaw.
Parang naging...
Ay, gusto talaga ni Dato!
Ay, ang gusto niya mabukas. Ay, malapit lang ko. Ano naman. Hindi ko naman lalaki kasi naman din ay kay bintana. Ay, nakikita ko ng gatas ni nanay. Para laman.
Ay, ari na ganun.
Ano, masira yung ano, kahon.
Ah! Tahon. Oo. Sororot. Oo. Ay, pang.
Ay, abalot mo ito. Abalot mo na muna.
Hmm.
Para sa
Yan. Yan. Ay, ito yung lalaki.
Ah, baka
Wala na nga eh. Angatan mo na ulit.
Pero hindi mo padali.
Lintik akong kailan na isak dito na rin, saka kamaganon.
Ay, kuya, angatan daw ng konti. Angatan na.
Padaan daw ako mga bading.
Ay, Lucas, dali, angatan. Bilis eh. Kaya ni Bakla yan. Teka! Hindi po. Teka! Oh, one, two, three, hagisan.
Gusto talaga ni Dato!
Dala na.
Pare, kung kayo ay ano, apantulian ko kayo. Nasaan na yung yung cutter dyan? Apantulian ko ay.
Si yung tutay.
Huwag maglikot dyan ha. Huwag maglikot ha. Kuya, bantayan mo na.
I am your father!
Yes, I am. Nasa na yung dito?
Kaya!
Ano yan? Ay, dalawang.
Uy, ay!
Huwag ko baka masira yung ganda ay.
Tatang Biani, yan.
Ano yung mga
Ay, nakalagay dun.
Ay, hindi ako nga eh.
Ay, damit.
Ano dalhin ko? Alin, ari. Ay na.
Asuotin yan doon. Pasuntok si Dato eh.
Diyan, diyan, hoy. Tabi. Ay, balik ko. Ay, alin pa, lagi.
Kaya, dali namin dun.
Ay. Ay, dali na kami. Balik ko. Dato.
Tatang Biani.
Karami atok mga lot.
Dali namin.
Ay.
Sa may pangalan,
At nangaruling pa nga ni ang dato. <laughs> Hindi na maiinip yung pamangkin ko dahil may kasama na siya sa pagbantay, si Tito Jonex niya. Ang problema, si Tito niya naman wala nang tigil sa pagsaway din sa mga batang nakikiusyoso. Ay, Diyos ko, kahit may nadaan sa sakyan, ay mga hindi nagatabihan. Sus Mariosep.
Pangalan ano?
Ay, nga, maganda yung ganyan. Yung kompleto na.
Sabi kaya ito ni ate kay Lucas.
Ha?
Kay Lucas natin.
Ang dami ah.
Yung mga bintang iba yung mga gamitin ng bata.
May ganyan ka ba? Ano yun eh, patingin tayo damit na yun. Ay, damit. Ganyan yung ano ko, yung ganyan din sa klase ko. Kompleto yung mga pang...
five hundred ay, bayaran na lang naman yun. five hundred.
Ah, tama si ate. Baka paggamit ko kay Lucas.
Kanira yung magandang namimili, walang tawad-tawad, tapos mataas pa ang presyo. <laughs> Sige, Ate Musa, pasihin ang pagpili, ah, makailang pa-order mo ng bibingkang kanin yan.
Mga regalo sa mga bata na. Nadala ka dyan?
Hindi na, hindi na, binabot niya.
Damit na yun. Kabila yung damit na yun.
Ako kung mga benta natin mga ano na yun, mga libre na yun.
Ang dami mga laruan, puro mga laruan pala yun.
Hmm, atin tayo kay ano?
Na ano?
Package na.
Tingnan daw yun, ayun t-shirt daw yun. Ito yung puti daw, sabi ni Patrick.
Para ate ito.
Ito, baka ano.
Ah, damit ni ate ito.
Alam na alam, basta EXO, not for sale.
Mga laruan pala. Ang dami.
Mga gamit din.
Ba't kaya man din bagay sa ito?
Sayang ito.
Ang dami mga laruan. Yun sana, oh, pag ibenta yun ni ano ni ate mo sabi niya.
Tatanong kay ate pa benta niya rin.
Oo.
Baka kay Lucas.
Malay mo, ibenta.
Sa akin na yun. Ano ba?
Di sa inyo ang lahat. Madami yun. Yun man din kailangan yung ano ay, yung pang ano.
One sure buyer down. Nahugot na nga ang ating mahiwagang trolley. Brand new, brand new nga talaga yung trolley natin yan mga katrip dahil yan ay binili ko sa Hong Kong nung time na namaraka ako ng aking panindang sabong Lux, toothpaste at saka ang milk ni Mother Earth. Sinimula na nga ni Kuya Jonex ang inagaong pagsilid ng mga laruan sa ating mahiwagang pangmalakas ang trolley para hindi na kami mahirapang magpauli-uli dahil ang trolley na ito ay maraming malalaman. Kita nyo naman, siksik, liglig at umaapaw. Pero dahil maputik ay hindi pa rin namin ito pwedeng pagulungin, kaya naman for the bit-bit pa rin ang mga person.
Oh, usong kami ni ate. Umadyan, usong nga.
Wala sakbitan na rin.
Ay, pukin niya nangungulat.
Yung ano yun, yung mga nakakahon na ano, yung mga nakakahon muna pa ano pa. Nakakunin pa kalantanin ko yung mga nakakahon. Pero ay, natanong ni ano,
At inopen na nga sa akin ng kapatid ko na gustong bilhin ni Ate Mosa itong crayon set na ito. Pero naisip ko kasi, uh, total bago pa siya, tsaka may mga pamangkin ako na nag-aaral, eh parang mas gusto ko na ipagamit sa kanila kasi may coloring book din kasi itong kasama. So naisip ko, mas magandang ito ibigay ko sa kanila para may libangan din sila bukod baga sa tablet, sa cellphone, ganyan, para hindi masyado nakababad yung mga mata nila sa gadgets.
Tira din yan, tira. Ay, ako lagyan ko nga nila. Ah,
Eh, mas maganda to na paglibangan nila bukod sa nakakaiwas sila sa radiation, ay makikita pa natin yung kanilang creativity in terms of pagkukulay. Tsaka mas maganda rin yung ganyan na educational ba. And aside from that, nakitaan ko kasi yung aming pamangkin yung nagbantay dyan na magaling siya sa arts, magaling siya mag-drawing. Sa kailaliman nitong kahon ay puro damit ko na at saka mga gamit-gamit ko. Personal ba? Diyos ko, ang imik ng aking kapatid na yan ay sabi ay ibenta na rin daw. <laughs> Ah, di galaw, pati gamit ko'y abenta. Eh. Total daw naman ay ako'y si benta-benta, ay di ibenta na daw lahat. Ah, ah, ako'y akabahan niyang baka pati panty at bra ko ibenta na.
Kala ko gabit-bit siya.
Gabit-bit bagaya.
Teka, teka, teka.
Gabit-bit bagaya.
Hindi naman siguro ito ma, ano.
Ang ina, pag nagkanabog yan. May babasagin dyan, Lucas, ha?
Pag
May babasagin dyan.
mga laruan din pala rin.
Oo.
Pagkaalis na pagkaalis nga ni namin ay pinuno naman ni Jonex ang sako bag. At yan na yung kahuli-huli ang abit-biti namin. And tapos na! Salamat sa Diyos mga katrip, makakain na kami. At talaga namang ito ay ang oras ay mga alauna na wari ko. At narealize ko kung feeling ko noon ay mahirap maglaman ng box, mas mahirap palang magtanggal <laughs> mga katrip. Mas nakakapagod. Napakamalas ko talaga namang nung panahong ako mag-unbox ay hindi man pwedeng ipasok sa loob. Eh kaya nga ni pinalakihan ko yung pintuan ng aming bahay, wala sa standard. Eh para maipasok ang kahon. Tas ang ending, di ni pala naman namin abuksan. At ang pinakamahirap talagang pagtanggal nito ay kapag nandun ka na sa pinakang ilalim, yun ang atanggalin mo. At talaga namang eh, napakasakit sa tagiliran.
Ang mga pinalayas. Okay, for the layas ang mga person. Bye-bye! Ayan po ang inyong kunyang. Hirap na hirap.
Oh, wala na yung box. My God, Colips!
Hirap.
Sandali. Kailangan natin pasanin ang ating kwan ay.
Ay, umikot na.
Lamisa. O, di ba? O, ano? <laughs> O, sige, lakad.
Ay, putay na durog. Ano yun?
Ay.
Laruan lang naman ito eh.
For the kain ng buhok, busog na.
Ang sakit sa ulo ah. Oh.
Ah, paano pa yun sa akin? Ay lahat nakapatong sa ulo.
Look at me. Charan! Aray!
Ay, sa wakas.
Sige, kaya mo yan.
Makakakain na din. Ay! Sa wakas. Okay. This is for turn around. Okay, in three, one, turn around.
Ay la! Adali mo mamaya din nila. Walang gana, huwag mataktak yung downy.
<laughs> Funny.
Aray ko, tang...
Tanga ka baga?
Lipat bahay.
And this is me. Oh my gosh. Ito ang buhay ng mga ano, nasa probinsya. Oh, di ba? All in ang kunyang nyo mga katrip. Kargador, kunyang, baker. O, saan ka pa? Woo! Mm. O, di ba? Tiis ganda, makapag-vlog lang talaga. Ay, natapos din.
Sa wakas!
Sa wakas, kalahating araw parang feeling ko ano, feeling ko ako rin yung naghakot mula boarding.
Makakakain na ako.
Hindi, mula bahay ni Amo hanggang boarding house. Kung kailan lumawak yung pinto namin, no? Hindi pwedeng ipasok yung box, visit. Oh, may dugong. Ayan ang dugong, hoy, babaan. Ayan. So, ayan lahat ang aming mga hinakot.
Ilagay sa taas.
O, di ba, mukha ng peryahan ng bahay namin.
Akala ko yung Doll House ay.
Oh, ayan.
Akala ko yung Doll House. Ay, ito, ang ganda ng doll house.
My God. Doll house man din yan.
Ah!
Inabuo talaga yan.
Wow! Doll house!
Inabuo. Ayan, oh. Can't you see that?
Nabuo.
Ito?
Nilagay ko lang yan dyan para safe.
Hmm.
So, ayan. For the pagod ang person.
May papancake to!
Kawawa naman.
May papancake!
Kawawa naman.
May papancake si Madam! Sa wakas!
Ito, baka naman ito.
Makakakain na ako!
Ang ingay.
Magugutom na ako!
So, ayan. Umabot ang aking mga damit bago ako bumalik ng abroad. And that's it for today's vlog, mga katrip. So, pagod na. So, gutom.
Itsura ko.
Ano ito ay?
Ayan.
Swimming pool.
Ayan na, mga katrip.
Wifi. Ano ito ay?
Bye-bye! See you on my next vlog. Don't forget to share, like, and subscribe!
Subscribe!
Don't forget to be happy kahit napagod na tayo.
Ito dalawa.
Bye-bye!